Isang kasalanan na hindi matatakasan, isang lihim na hindi malilimutan. Bawat gabi, siya'y bumabalik, naglalakad sa parehong madilim na daan. Pilit iniiwasan ang mga mata ng nakaraan, ngunit hindi makakawala. Ang parusa ay hindi sa labas, kundi sa kanyang loob. Ang alaala ng kasalanan, paulit-ulit na bumabalik, tinutuklaw ang kanyang kaluluwa, walang katapusan.
John! John! Ba't ang tagal mo? Beer na naman?
Ano ba? Umagang umaga ang ingay-ingay mo.
Kailan ka ba titigil dyan sa bisyo mo?
Ano bang paki mo?
Anong paki ko? Nang dahil dyan sa pag-iinom mo, nagkanda leche-leche na tong buhay ko.
Kasalanan ko bang maaga ka nabuntis?
Ah, ganon? Sinasabi mo bang hindi mo anak si Mark?
Aba, malay ko. Hindi ko anak ang walang kwentang bata na yan.
O, gising ka na pala. Di ka man lang ba kakain?
Oh, Cynthia, sana yung pangbayad mo? Ang tagal na nun ah.
Papunta na yung senyorita.
Sige, siguraduhin mo lang na makakabayad ka ngayon.
Sige, ma'am.
O siya, may lakad pa ako.
Opo, senyorita. Babayaran ko na ngayon.
Tolisto, huwag kang gagalaw kundi malalagasan ang buhay mo.
Oo, sa'yo na to lahat. Huwag mo lang akong sasaktan.
Ma, pwede manghingi po ako ng pera? Meron po kasi kaming babayarin sa eskwelahan, Ma.
Eh, sorry na. Nakawan kasi si Mama nung isang araw eh. Pero huwag kang mag-alala. Babawi si Mama.
Ma, alis na ako.
Nak, yung baon mo!
Ay, wag na, Ma. Sa'yo na yan. Baka kailangan mo pa yan kaysa sa akin, Ma. Oh, Cynthia, sana yung bayad sa utang mo? Sabi mo nung isang araw, babayaran mo na.
Sorry, senyorita. Babayaran ko na sana noon kaso ninakawan ako.
Lagi na lang may rason. Sa susunod na hindi ka pa magbabayad, ipapabarangay kita.
Pagpasensyahan na po ako, ma'am. Maawa po kayo sa amin.
Sa susunod na pagbalik ko, siguraduhin mong may bayad ka na.
Alam mo ba, yung anak ni Marites, buntis! Kaya pala ang laki ng tiyan.
Hoy, pare!
Eh, kumusta kayo?
No, ganun muna.
Ah, ang daming problema sa bahay. Hindi ko na alam kung anong gagawin.
Iinom mo na lang yan.
Uy, Suzy oh. Hindi naman yan si Suzy, si Mila yan.
Oo nga, si Mila. Napakagandang bata.
Sige na mga pre, uuwi na ako. Baka hinanap na ako ng mga magulang ko.
Ako na rin, pre.
Oh, sige na, sige na.
O sige mga pare, ay gagawin pa ako dito.
Bye-bye. Saan ka na naman? Ba't ngayon ka lang?
Ha? Pa? Ako pa kaya ito?
Mar, mahal na mahal kita. Huwag po. Maawa po kayo sa akin.
Mila! Buong gabi kang wala. Ba't ayaw mo magsalita? Ba't ang marami mong pasa? Sino may gawa niyan?
O Cynthia, ba't naparito ka?
May ipapablatter sana ako. Pero sa tingin ko kasi may masamang nangyari sa aking anak. Tapos, hindi ko kilala kung sino magawa sa kanya noon. Hindi rin siya magsalita. Ayaw na magsalita.
Kung ayaw niyang magsalita, wala tayong magagawa dyan.
Pero ma'am!
Mila, isalaysay mo na kung ano talaga ang nangyari doon.
Ma'am, maawa ka, ma'am.
Mahihirapan tayo niyan, Cynthia, lalo na't hindi nagsasalita yung anak mo.
Sige, nak. Aalis tayo dito. Wala tayong mapapala dito. Huwag kang mag-alala na. Magawa natin yun ng paraan. Hahanapin natin ang walang hiyang gumawa sa inyo niyan. Siya ba? Siya bang gumahasa sa'yo? Babawi si Mama.
Bakit ganito? Laging pareho. Laging bumabalik. May paraan bang wakasan ito?